Hello po mga boss, madam. Ayan, isang maulang hapon na naman po dito sa amin. Ayan mga boss, madam, hindi pa rin nagbabago ang panahon. Umuulan pa rin. Ayan, wala na pong kasawa-sawa yung ulan. Ayan mga boss, madam, usapan naman natin ang lugon mga boss, madam. Pwede nga bang paliguan at purgahin ang lugon na manok? Ayan mga boss, madam. At ito po ay aking ibabahagi mga boss, madam. Ayan, pwede po natin paliguan pag lugon po ang inyong mga alaga. Pero po nakadepende po sa inyo kung gusto nyo pong gumamit ng shampoo mga boss, madam. Ang iba po kasi niyan pag lugon hindi po sila nagsha-shampoo. Pero kami po ay gumagamit po kami ng shampoo para po sa ating mga alaga. Kahit po sila po ay lugon. Ayan mga boss, madam. Siyempre kayo po ang magdesisyon kung gusto nyo pong gumamit o hindi. Ayan mga boss, madam. At syempre mga boss, madam, kung magpupurga kayo, pwede nyo pong purgahin ang inyong mga alagang lugon. Ayan. Basta wag nyo lang po silang gugutumin mga boss, madam. Kasi nga syempre sila po ay lugon. Mahina po ang kanilang katawan. Pwede po silang purgahin pero hindi po sila pwedeng gutumin. Ayan mga boss, madam. O, kita nyo yung aking mga alaga. At ang paglulugon mga boss, madam, yan po ay nagtatagal lang ng dalawa o tatlong buwan po.
Anong tinitingnan mo dyan, chicken?
Ayan. Depende po yun sa inyong mga alaga.
<laughs> Hello po, mga boss, madam.
Ayan. Kasi minsan po meron pong mas matagal pang naglulugon talaga ng mga manok.
Ayan ang aming inalagaang high action hatch.
Siguro yung mga matatanda na. Pero ang kalimitan po talaga ay two to three months lang ang tinatagal ng paglulugon mga boss, madam.
Ayan mga boss, madam. Oh, nakatingin sila sa aking camera. Ayan, smile mga chicken. Ayan, thank you mga boss, madam.
At syempre, pwede po kayong magbigay dyan ng multivitamins para po sa ating mga alaga pag yan po ay lugon.
Maraming salamat po.
Ang hindi lang po pwede natin gawin, ayan, ito po inyong tatandaan, huwag nyo po palaging hahawakan ng inyong mga manok pag sila po ay lugon. Kasi po sila po ay mae-stress dahil masakit po ang kanilang mga katawan. Ayan mga boss, madam. Pwede naman po ninyong hawakan pero hindi po, hindi po pwedeng ibitaw, okay? At syempre hindi po pwede na uh, hihipo-hipuin nyo palagi ang inyong mga alagang manok dahil syempre masakit po ang kanilang katawan. Dahil